Pa! Si Nathan dito sinapa ko.
Eh?
Ninano?
Yan mga kamatik, ganito yung tunog ng sumba na sako.
Naman yung kay Eboy.
Sige.
Kay Eboy ko. Pero na, pakpakan ko lang yung sa Eboy. Ngayon.
Yan, sako lang yan mga kamatik.
Patry ako.
Hmm.
Sako yan.
Yan, mga magkakabarkada.
Patry. Opo. Patry lang.
Hmm.
Yung dalawang pinsan, yung dalawang kapatid.
May patutunugin niya uli.
Oo nga.
Sige, si- i-YouTube ko kayo.
Parang nag-ground. Di mo rin ako talaga eh.
Yan, maliit na sumba lang yan mga kamatik.
Guys, higpitan mo yung ano dyan, paghawak mo.
Ano pa kaya pag malaki?
Hmm.
Di ba ako malakas yung boy?
Wala kasi mahanapan dito yung pang sumba talaga eh.
Lakas pa nga.
Walang.
Yung pang malaki yan, no? Maganda yung pag sunod-sunod yan.
Ah.
Sa taas.
Ano kayo kumuha?
Yun. <laughs>
Ay doon, di dyan. Doon. Doon, doon.
Yan ang tunog ng ano, uh, sumba. Pagka papaano ka, ito lang hawakan mo dulo at igaway mo.
Dadali ko.
Hindi, ah, gaganon-ganon mo, tutunog niya. Kaya sa dulo ka lang humawak.
Ayun, no, saranggola ka layo niya. Aeroplano.
Hmm.
<laughs>
Saan?
Wala na.
Yun mga kamatik, pinakita ko lang sa inyo yung tunog ng sumba na disako. Ayan. Yun lang ang tunog niya mga kamatik pagka ano, pangmaliitan na guryon lang.
Pagkasukat lang yan, gano'n ah.
Hmm.
Yando ka! Kuhan mo ako sumba!
Isa pa, patunog yung pali, isa pa. Ayan. Ayun, malakas hangin mga kamatik, oh. Ayun mga kamatik, pinakita ko lang. Ayan. Hanggang dito na lang. Salamat. Yan ang tunog ng sumba na sako.